Grabe Kalingap Rab, looking forward na sa pagsisimula ng bahay nila VNC pagkatapos mismo ng groundbreaking ceremony. Well, congratulations muna po sa Batalero family sa kanilang pasimulang hakbang para sa kanilang bagong bahay. At syempre kay Kalingap Rab at sa lahat ng bumubuo ng Kalingap team sa kanilang napaka-successful event. At grabe Kalingap Rab, gusto na agad pasimula ng bahay nila VNC. Well, ano nga kaya ang susunod na hakbang o plano ni Kalingap Rab patungkol sa paggawa ng bahay nila VNC? Ito ba ay pakyawan o erawan lamang? Ano nga ba ang mas maganda mga Kalingap? Well, ito po ay malalaman natin mamaya. At bago po tayo magbigay ng sarili nating komento, mangyari lamang na tapusin muna ang bidyong ito para malaman natin ang nilalaman nito. Isang mapagpalang araw po mga Kalingap. Kumusta po kayo? At sana po ay nasa maayos na kalagayan ng lahat. Welcome back po sa aking YouTube channel Kalingap Vlogs Channel na maghahatid sa inyo ng panibagong update patungkol sa inyong paboritong Kalingap beneficiary na si VNC. At kung bago ka pa lang sa aking munting channel ay huwag maiyang mag-subscribe para lagi kang updated sa Team Kalingap. At sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel, maraming salamat po. Patuloy pa din po nating suportahan ang ama ng Kalingap na si Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. At Kalingap Rab, nakapagdesisyon na kaya siya kung magiging pakyawan o erawan ang gagawa sa bahay nila VNC? Well, malalaman po natin ang kasagutan ngayon na. Actually po kasi mga Kalingap, although hindi pa talaga totally tapos ang bahay nila Supermac ay pasisimulan na rin agad ang bahay nila VNC. Well mga Kalingap, kaya pala nagkaroon ng delay o medyo natatagalan regarding nga po sa pagsisimula ng bahay nila VNC ay dahil tatlo po ang pabahay na pinapagawa nila Kalingap Rab, including po ang bahay ni Supermac. Which is tatlo din ang sinusupervise ni Supermac, kaya po ang nangyayari ay nagkakaroon siya ng schedule ng tatlong bahay na magkakasabay pinapagawa. At kung minsan sa hindi inaasahang pagkakataon ay nagkakaroon pa ng emergency sa family ng iba nilang karpintero kaya nababawasan, napipilitan silang hindi pumasok. Which is pinapayagan nila munang umabsent. But good news po talaga ito mga Kalingap para sa pamilya ni VNC dahil na rin sa pagbisita ni Kalingap Rab sa iba niyang pabahay ay may ideya na siya sa magiging structural design ng bahay ni VNC at kung ano ang mga materyales na gagamitin na mas makakapagpaganda sa bahay ng Batalero family. At dahil marami ang sponsor ni VNC ay pasok sa budget ang mga materials na gagamitin like spandrel ceiling, which is alam naman natin na medyo pricey ito. One more thing po mga Kalingap ay ipapakontrata ni Kalingap Rab ang pagpipintura at paglalagay ng tiles sa bahay nila VNC. Ang ideya ay nakuha sa bahay ni Pure Help, which is talaga naman solido at maganda ang pagkakagawa, kaya sila na mismo ang kukunin ni Kalingap Rab sa finishing at tiling ng bahay nila VNC. Ito kasi ang nagiging problema sa mga naunang pabahay, which is mabilis mabakbak ang pintura, kaya nag-come up si Kalingap Rab sa pakontrata ng pintura. Which is good naman talaga mga Kalingap dahil mas quality ang gawa kapag sa skilled mismo nagpagawa.
Kanita.
Oh, grabe kuya, may tinatago kang ano dito ah. Mansion ah. Pero bro, yung shower.
Bali ito eh.
Gusto ko ganito rin yung maging CR nila Veancy, no? May shower. Yes, kasi marami naman silang sponsor ay. Gumawa nito kuya? Sinong gumagawa?
Ito yung ano, pintur din yan. Pinakontrata ko ito.
Pintura?
Mm.
Ah, kaya naman pala pulido eh. Iba pala na nagpintura nito.
Tapos yung tiles si tatay.
Ganito na lang gagawin ko ah. Ah, dun kay Veancy, pakontrata ko na lang din yung pintura. Sino na naman para makausap natin?
Ah, sige. Nasaan yung pintur natin, tay?
Okay sa kanya. Sabihan ko siya, kuya, papakontrata ko yung sa pabahay namin para siya din magpintura.
Mm.
No?
Ito, sa tile sheet mga.
Ikaw naman sa tiles, kuya.
Oh. Yan ang tile sitter ko dito.
Kontrata din.
Mm.
Ang ganda, pulido, no? Nakita mo yung kisame, oh. Yan, pulido. Pulido mga pagkagawa. Tingnan nyo. Yan.